Winasak ng bagyong Marilyn ang mga palayan at pananim sa buong Pampanga at Tarlac. Lahat ng ito ay hindi na mapakinabangan. Kasama dito ang mga pananim na pagmamay-ari ni Cynthia.
Patay na, wala na akong aanihin. Wala na akong ini-expect na kahit konting, konting bunga yung mga gulay kasi talagang parang dagat eh. More or less around mga two hundred thousand. Yung land preparation, the seeds, yun, yun yung mga suma total ng, ah, malulugi sa, ano, sa akin nung that time.
Kahit nagdurusa, kumapit pa rin si Cynthia sa Panginoon. Pinagpatuloy pa rin niya ang pagdodonate sa seven hundred Club Asia, isang pangako na kanyang tinutupad.
Actually po, ang pagbibigay po kasi hindi naman po nakukuha kung meron ka o wala ka eh. Yung po kasi talagang kapag, ah, parang talbos ng kamote yan o talbos kahit anong klaseng talbos, kapag, ah, alam kong wala, lalong wala na ako, lalo kong ibibigay. Sobrang bilib po kasi ako sa seven hundred Club. Aaminin ko po sa inyo kapag may nagkukwentuhan po doon kung doon nagkaroon ng Yolanda before, tapos nakita ko yung mga pinapatayo yung mga, mas maganda pa yung natayo yung mga bahay compared dun sa mga bahay na pinatayo ng ating, alam niyo na, ng ating government. Alam mo, nag-, nakikipaglaban ako, sabi ko, yung perang binibigay namin dito, grabe yung napupuntahan. Tapos yung, tapos nalaman ko pa na last time na yung palang bahay na tinayo ng, ng mga perang dinodonate namin sa seven hundred Club, hindi lang basta bahay, bahay na matitibay. Doon ako na, doon ako na, na-shock, sabi ko, grabe.
Sa mga sumunod na araw, patuloy na dumulog si Cynthia sa Panginoon para sa isang himala. Wala nang makuhang talong sa lahat ng palengke sa buong probinsya ng Pampanga. Tanging sa bukid ni Cynthia, himalang nabuhay ang inakalang patay na mga talong.
Pero after po nung nawala po yung baha, nakita ko nakatayo <laughs> lahat yung mga mais, nakatayo yung talong. Tapos talagang sabi ko, ha, ba't nakatayo? Paano nangyari? Ito di ko po ma-imagine. Bakit po bawat puno po ng talong ko, ten, dose po, may sixteen pa nga pong bunga. But imbis na may, may stress siya, mawalan po siya ng bunga, lalong dumami po yung bunga ng mga talong.
Sa halip na pagkalugi na maaaring aabot sa dalawang daang libong piso, napalitan ng doble at tripleng kita, lalong tumibay ang paniniwala ni Cynthia na ang mga imposible sa mata ng tao, posible sa ating Panginoong Diyos.
That God is always in control. Parang, ah, minsan parang feeling mo parang wala na. Pero kapag nagtiwala ka sa Kanya, huwag kang matatakot kasi susupport ka niya along the way.